Bakit sila ang piniling manlalaro ng Gilas sa FIBA Asia Cup? Alam nyo ba, mga ka-TV, kung sino-sino ang mga manlalaro na naging parte ngayon ng Gilas Team sa FIBA Asia Cup? Bago yan, alam nyo ba, mga ka-TV, kung ano ang ibig sabihin ng FIBA Asia Cup? Ang FIBA Asia Cup ay isang international basketball tournament na kung saan ay sumasali ang mga manlalaro ng basketball ng iba't ibang mga bansa sa Asia at Pacific. Kung manalo ang koponan ng isang bansa ay ito ang daan upang makapaglaro sila sa tinatawag na FIBA World Cup o basketball tournament ng buong mundo. Pero bago ko ipagpatuloy ang videong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel upang maging updated kayo sa mga bago kong mga updates o mga videos. Mga ka-TV, simulan na natin ang videong ito. Sa FIBA Asia Cup ranking ay nangunguna ang Australia team, pumapangalawa ang Japan, pumapangatlo ang Lebanon at pang-apat ang ating bansa na Pilipinas sa ranking. Sa Gilas basketball team ng ating bansa, alamin natin, mga ka-TV, ang mga manlalaro sa FIBA Asia Cup qualifiers ngayong 2024. Number 1, Scottie Thompson. Si Scottie Thompson ay may height na 1.85 meters. Siya ay naglalaro sa Barangay Ginebra Kings na koponan. Dahil sa kanyang galing, madiskarte at pagiging team player nito sa mga kapwa manlalaro ay naisama siya sa roosters ng Team Gilas sa FIBA Asia Cup. Number 2, Chris Newsome. Siya ay isang Filipino-American player na naglalaro sa koponan ng Meralco Bolts sa PBA. Si Chris Newsome ay may height na 1.88 meters. Naging parte si Chris Newsome ng Alab Pilipinas team noong nakaraang taon kung saan nanalo sila ng gold laban sa Jordan. Number 3, Calvin Oftana. Siya ay may height na 1.96 meters. Si Calvin Oftana ay naglalaro sa koponan ng TNT Tropang Giga sa PBA. Sa mga laro ni Calvin Oftana ay talagang maaasahan siya. Malaki talaga ang mga ambag ni Calvin Oftana sa mga laro niya bilang professional player sa PBA. Number 4, CJ Perez. Si CJ Perez ay may height na 1.88 meters. Siya ay naglalaro sa koponang San Miguel Beermen. Naging Finals MVP siya noong nakaraang 2023 to 2024 PBA Conference. Siya ay naging parte ngayon ng FIBA Asia Cup players ngayong 2024 dahil na rin sa pagiging magaling nito sa larong basketball. Number 5, Jamie Malonzo. Si Jamie Malonzo ay isang Filipino-American basketball player na naglalaro ngayon sa koponang Barangay Ginebra. Kahanga-hanga rin ang mga ipinapakitang mga laro ni Jamie Malonzo na kung saan ay malaki ang mga puntos ang mga naiambag sa kanyang koponan.
Number 6, Dwight Ramos. Si Dwight Ramos ay isang Filipino-American player na may height na 1.93 meters. Isa na siya talaga sa mga players ng Gilas team sa FIBA World Cup kung kaya't ay napili siya bilang manlalaro ngayon sa FIBA Asia Cup. Si Dwight Ramos ay naglalaro sa Japanese Basketball League na Hokkaido team. Number 7, Carl Tamayo. Si Carl Tamayo ay may height na 2.03 meters. Siya ay kasalukuyang naglalaro sa Japanese Basketball League sa koponang Ryukyu Golden Kings. Number 8, Kai Sotto. Siya ay isa sa mga prospect ng mga Pinoy sa larong basketball dahil sa taas nito. Si Kai Sotto ay may height na 2.21 meters. Siya ay center sa FIBA Asia Cup na koponan ng Pilipinas. Magaling din ang ipinapakitang laro ni Kai Sotto kung kaya't may tiwala ang coach ng Gilas na si Coach Tim Cone. Si Kai Sotto ay naglalaro din bilang foreign player sa isang koponan ng Japanese Basketball League. Number 9, Kevin Quiambao. Si Kevin Quiambao ay isa rin sa magaling na manlalaro sa basketball. Siya ay may height na 2.01 meters. Si Kevin Quiambao ay may mga experience na sa patag ng mga laro sa ibang bansa. Number 10, Justin Brownlee. Si Justin Brownlee ay isa sa mga key player ng Gilas Pilipinas sa patag ng larong basketball. Sa galing niya sa pag-shoot ng bola at pagiging maasahang manlalaro ay marami nang naipanalong laro si Justin Brownlee mapa PBA man o maging sa mga international na mga laro. Si Justin Brownlee ay may height na 2 meters. Naging kontrobersya kamakailan lang dahil sa paggamit nito ng ipinagbabawal na gamot noong nakaraang taon si Justin Brownlee habang naglalaro sa Gilas team. Para sa mga Pinoy ay bayani na si Justin Brownlee sa larong basketball sa Pilipinas. Number 11, Japeth Aguilar. Si Japeth Aguilar ay ang ipinalit na manlalaro o replacement nito sa mga injured players na sina AJ Edu at June Mar Fajardo. Siya ay may height na 2.06 meters. Si Japeth Aguilar ay veterano na rin sa mga pang-international na laro at magaling ding manlalaro sa larong basketball. Siya nakilala din sa mga laro niyang may mga kasamang dunks. Mga ka-TV, para maging updated kayo sa mga bago kong videos, don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell ng channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.